Sam? Gay, parigatin ka no, mo maikatata.
Ah, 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 ah,
Ano yung kabil mo tabagina? Ha?
Wala po.
Ano yung kabil mo?
Pagkain po.
Naipakain mo?
Opo.
Kaya pala pumapayat.
Payatin nga ron, nagdakkel yung katawan niya.
Opo.
Galisin mo yan.
Opo. Alisin na po.
Tagalog ka ba?
Opo.
Ano, Bisaya ka?
Hindi po.
Hindi, Tagalog lang.
Opo.
Tiga saan ka? Tiga saan ka?
Nueva Ecija.
Hindi, alisin mo yan.
Opo.
Kaya talaga pagpapakain. Ano mo kalbo yun?
Alisin mong lahat yan. Nilagay mo dyan. Bakit mo po pinakain ng kwan?
Opo.
Kaya
Oo.
Barasan mo rin ng masaktan ngayon. Sige ka.
Yung sa ano, dyan sa throat mo, throat. Yung sa throat niya, lalamunan, anin mo para maalis yung ano.
Sa lalamunan.
Opo.
Kasi lagi nakalunok pa nga.
Wala na po.
Ah!
Wala na po.
Sige, alisin mo pa.
Opo.
Mayroon pa.
Opo. Oo. Oo.
Huwag mo nang uulitin kapag naalis mo yan, ha?
Opo. Hindi na po.
Kapag inulit mo pa yan, ikukulong na kita sa garapon. Tignan ko lang.
Hindi na po. Wala na po.
Wala na.
Wala po. Opo.
Yung lalamunan pa niya, anin mo.
Yung lalamunan, sige, hilutin mo pa.
Kasi yung lalamunan niya, yung problema ng ano, yung cholesterol mo.
Oo. Opo. Opo.
Tapos marami pa siyang rashes na lumabas.
Opo. Opo.
Ayan po. Wala na po.
Wala na.
Opo.
Huwag mo nang babalikan na.
Opo.
O sige. Sator arepotena ito perarotas, sator arepoten, parotas, sator arepoten, parotas, bambawi, balik sa ulirat.